Pero guys, ang kapansin-pansin po talagang na highlights sa SONA ni Kuting ay yung pinagtawanan si General Torre. No?
Sama na rin natin yung bago nating kampiyon, si P N P Chief eh, Nick Torre.
O, di ba? Tumayo pa talaga siya, no? Habang tinatawanan siya, no? Imagine, siya ang kauna-unahang boxer na tinawag na champion na wala namang kinalaban. Hello mga kabayans, what's up? This is Mister Riyoh, Influencer Vodcast. So sa vodcast natin ngayon mga idols, pag-uusapan naman po natin ang mga highlights sa SONA ni Kuting mga idol. Proud na proud sila eh, no? Ano nga ba ang mga highlights sa SONA ni Kuting mga idols? Well, let's see. Number one, healthcare expansion daw mga idols. Ipinangako raw po ng Pangulo ang pagpapalawak sa PhilHealth coverage upang mas maraming Pilipino daw lalo sa mga liblib na lugar ang makakuha daw ng libre at dekalidad na serbisyo. Number two, eh, kahandaan daw sa mga kalamidad at klima. Dahil daw po sa lumalalang epekto ng climate change, iginiit ni Marcos ang pangangailangan ng matatag at mabilis na tugon sa kalamidad. Kabilang dito ang pagpapatibay ng mga infrastruktura at sistema ng babala upang mas ligtas ang mga komunidad. Number three, pagpapaunlad daw po ng ekonomiya sa lahat ng rehiyon. Ipinakita niya raw ang mga plano para sa pantay-pantay na kaunlaran, hindi lang sa Metro Manila kundi sa buong bansa. Layunin daw po nitong wakasan ang hindi balanseng pag-unlad sa mga rehiyon. Wow, sounds like federalism ah. <laughs> Diyos ko po naman, bakit ngayon lang bangagski, di ba? Number four, modernization daw ng sandatahang lakas. Inilahad niya daw ang Re-Horizon three program, isang thirty-five bilyong pisong proyekto sa loob ng sampung taon para palakasin daw ang kakayahan ng A F P or military sa dagat, himpapawid at pambansang seguridad. Number five ay pagbabago daw sa gabinete. Ipinatawag daw ni Marcos ang lahat ng mga miyembro ng gabinete para magsumite ng courtesy resignation bilang bahagi daw ng reforma at reorganisasyon pagkatapos daw ng midterm elections. Layunin daw po nito ang mahusay at mas efficient na pamahalaan. Eh di wow, di ba? Number six, bagong mga executive order daw. Binanggit niya ang ilang mga kautusang inilabas ngayong taon na tumutugon sa pagpapaalis ng serbisyo publiko, pagpababa ng buwis, <laughs> talaga ba? Kaya pala tumaas ang singil ng Netflix dahil sa ginawa ng gobyerno mo, Kuting, no? Salamat ha. Buset. Pagbibigay daw ng digital nomad visa para sa mga dayuhang nagtatrabaho online sa bansa at iba pang reforma sa mga sistema ng gobyerno. So in summary, sa kalusugan, papalawakin niya daw po ang benepisyo ng PhilHealth para sa lahat.
Wala pong bago dyan. Noon pa meron na yan. Okay? Anong ginagawa ng Universal Healthcare Law ni P R R D? Di ba? Sus ko po naman. Pagtitibayin daw ang kahandaan sa mga sakuna at kalamidad? Wow. Two and a half years ka na lang, putya ngayon niya lang naisip yan, no? Eh di cute, di ba? Isusulong daw ang pantay-pantay na pag-unlad sa buong bansa. Isa pa yan mga idols. Patapos na lang ang termino mo, saka ka lang magkakaroon ng mga ganito, eh, no? <laughs> Eh di cute, di ba? Papalakasin daw ang kakayahan ng militar at depensa ng bansa. Alin, yung EDCA? Ah, oo. Korikong Aquino, ikaw ba yan? Putya, mas nagmukha ka pang si Cory, no? Na ang ine-expect natin ay gagayahin niya ang tatay niya, eh, no? Putya, epic fail tayo sa expectation versus reality natin sa kanya, eh, no? <laughs> Walang iya na yan. Inayos daw at nireorganize ang gabinete para daw sa mas efficient na serbisyo? Talaga ba? Inayos mo? O sadyang sinisisi mo lang sila? Kasi yung kapalpakan mo as leader, sinisi mo lang sa mga miyembro ng iyong gabinete. Yun yung pinaka-summary nun. Sinamarize ko lang po yung explanation kung bakit mo ginawa yun. Kasi nga, weak leader kayo, wala ka silbi. Di ba? Diyos Lord naman na SONA to. Ang lame. Pucha, certified pulpolitiko ka talaga, Kuting. Eh, kasi guys, sa mga pulpolitiko, puro lang dada ang mga yan. Pare-parehas lang ang mga yan. Si P R R D, hindi siya politician. Bagkus ang dapat na itawag sa kanya ay certified public servant. Because he walked the talk. Pero ang majority pulpolitiko sa gobyerno, puro lang talk na nagmumukha ng may katok. No? Pero guys, ang kapansin-pansin po talagang na highlights sa SONA ni Kuting ay yung pinagtawanan si General Torre. No?
Sama na rin natin yung bago nating kampiyon, si P N P Chief Nick Torre.
O, di ba? Tumayo pa talaga siya, no? Habang tinatawanan siya, no? Imagine, siya ang kauna-unahang boxer na tinawag na champion na wala namang kinalaban. <laughs> Putris na champion yan, no? Oo, champion yan. Champion ng kahambugan. Saka kung ako kay Mayor Baste, kung mag-ahamon yan si Torre ng suntukan, hindi boxing ang gusto ko dyan. Dapat M M A. Tapos, pirmahan tayo ng waiver. Diba? Para panggigigilan ko yung mga yan. <laughs> Tapos guys, sila Larry Bugado ng referee. Para pareha silang papatulugin ko sa octagon. <laughs> <laughs> Pero dapat syempre hindi mawawala ang waiver dyan mga idol. Para kahit na mapatay ko sila parehas, okay lang. Di ba? Boxing, boxing, walang ganun, uy. <laughs> Suntukan lang sabi nyo, hindi boxing. <laughs> Kaya dapat M M A yan. Di ba? Yun nga ang back five na mga influencer ni Kuting, panay duwag din eh. Di ba? Hinamon ko ng one v five na vlog war. Putya, umurong ang mga uten. Tapos, kung makakomento kay Baste, akala mo naman may ibubuga pag hinamon mo ng suntukan. No? <laughs> Ano ba naman tong back five na to? Diyos ko po. Kaya nga guys, itong question na to, kung ano daw ang grade namin kay Kuting, putya naman, you gotta be kidding us. Oh, ito ang karamihan sa mga sinabi sa mga komento ng mga makabayan sa post ko na to mga idols. Look. Alright guys, kumusta kayo lahat? So this is my post mga idol, nakita nyo naman, di ba? Sigurado ba silang gusto nilang sagutin natin yan? Ako, negative one million percent sa akin si Bangagski. <laughs> Kayo guys. Sige nga, check nga natin mga idol kung anong sagot ng ating mga makabayans dito. Oh, simula pa lang zero. Zero as in walay, bot-bot ni Addictus B B M. <laughs> Zero, zero, zero a million <laughs> times. Oh, di ba? Para sa akin po, zero percent bigay ko. Oh. Sarili nga niyang kapatid, <laughs> hindi umattend. <laughs> Oo nga, ano mo, naawa pa sa'yo, Banggo. May one percent ka pa. <laughs> Ito, itlog oh, itlog. Oh. zero, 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 zero percent mga idol. Kahit daw zero, sayang pa. <laughs> Zero accomplishment. Ah, meron naman po. Meron naman daw. Yung five thousand na flood control na walang control. Flood lang ang meron. <laughs> Flood lang ang na out of control. <laughs> O, negative ten. Naawa pa sa'yo to. O, zero percent po para sa akin. O, zero. O, wala akong masabi. <laughs> Nahihiya to si Idol eh, oh. <laughs> zero, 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 zero. O, Volvoron. <laughs> Negative one hundred. O, zero, zero, zero din, oh. zero percent. Negative one thousand. O, zero, zero. Grabe naman. Oh, may one pa. Uy, ano to, Idol, oh. Uh, ululista, oh. ninety-nine percent daw, oh. <laughs> Failed miserably. Nako, totoo po yan, Idol. Expected na negative ang sagot mo, mga tangat ng mang. <laughs> Eh di wow, di ba? Ah, okay pala. Meron pala tayong ano. Ano mo, Idol, oh? Followed by one person. <laughs> Ano ba naman mga trolls talaga to ni Bangagski, no? Grabe talaga. Oh, dapat yan mga idol, eh ano yan, uh, inano na natin yan. Mamaya pala anuhin natin yan. I-block natin yan. Yung mga trolls, hindi pwede yan sa page natin mga idol. Dapat yan binubura. Ito, zero itlog. Ha, negative zero. <laughs> Oh, ngayon lang nakita, Idol Rio. Ngayon wala akong nakita, Idol. Nako. I totally understand, Idol. Kasi po, ito pong F B na to, itong Meta at itong YouTube, eh mini-minimize po nila ang algorithm ko.
Actually po, hindi lang po ako, kundi lahat po ng mga political content na anti-Marcos. Lahat po kami actually mga idol. Yan po ang ginagawa nila para lang pahinain ng algorithm naming lahat actually. Lahat kami apektado. Sobrang baba lang po talaga ng following ko sa page na to. Wala na yung isang page ko eh. Yung higit four hundred K yung followers eh. Wala na siya mga idols eh. Nahack yun eh. Tingin ko nga sila may gawa nun eh. <laughs> Itong page na ginagamit ko ngayon, sobrang baba lang ng following nito. Kaya kapag na-minimize sila yung algorithm, siguro mga two percent or five percent lang nung number ng followers mo ang nakakakita ng mga post mo. Kaya siguro di mo ako nakikita, idol. Siguro yun ang rason. So, ganun po talaga. If ngayon mo lang ako nakita, Prince Eli. Shoutout sa inyong lahat, sa lahat ng mga nag-comment dito mga idols. Ito idol, oh, ululista spotted oh. Walang friend to mga idol oh. <laughs> Halatang troll na naman ni Bangagski, no? <laughs> Excellent daw and good job. Aba natural mga idol. Siyempre guys, pagbayaran ng gobyerno na troll at kabilang sa mga troll farm nila, eh laging positibo ang komento niyan. Diba? Napaka-pathetic ng president ngayon, diba? Imagine niyo mga idol yung page niya, nangangailangan pa ng A I para lang dumami ang likes and hearts. <laughs> Kasi kung wala yung mga A I nila, pucha, kawawa sila kasi puro laugh lang at angry emoji ang marireceive nung page ng amo nila. Pathetic, di ba? My God. So yan po ang komento ng ating mga kababayan, mga idol.
Awesome!
zero percent. So zero to negative one million <laughs> percent ang grado namin sa'yo, Bangagski. Yun lang ang masasabi naming lahat sa'yo. Kaya please lang, utang na loob, wag nyo na kaming tanungin kung anong grado namin kay Kuting. Kasi halos lahat ng mga tao, iisa lang ang sagot. Kung hindi zero, negative ten to one million ang grado namin sa weak leader na to. Kaya nga kung ang Korea merong weak hero, ang Pinas naman ay may weak leader na ang grado namin ay zero. Kawawa ka naman, Kuting. For more vodcast, please subscribe to Mister Riyoh Official on YouTube and follow Mister Riyoh Influencer Vodcast sa Facebook Meta.
Amazing!
Maraming salamat, Makabayans.